Ayan, ang WordOfTheNorte natin ngayong Monday morning.
Ay! Ito!
Ito!
Sabi, ito ang masarap kainin. Oh, lalo kapag mga nasa restaurant ka kasi yun talaga ang uh, sinusulong ngayon, gastro-tourism. Sabi sa Bolinao, city.
Ayan.
City ay mataway kanon.
Mm.
Oy, alam mo na ang city ha.
City. Oo. Baguio.
City, municipality, city, Baguio City.
Baguio City.
Diyos.
Oo.
<laughs> Sa Ibaloy,
<laughs> Iyay. Oo.
hajay een amis.
Hajay i an amis dyan kaneng.
Saan yung iyay?
Iyay. Kasi nagka, iyay pagka ituturo mo lang.
Iyay kapag kwan lang. Ito.
Pero pagka, yung hajay kasi parang hawak mo na yung hajay.
Sentence na.
Parang ganun.
Ah, ito.
Mm.
Hajay ien amis dyan kanon.
Owen.
Ah, so hinawakan mo na siya. Sa Ilocano, daytoy.
Mm-mm.
Daytoy tinaimas nga kanon.
Daytoy tinaimas nga kanan. Mm.
Ano bang favorite mo? Ako kasi, daytoy ko na ka. Alam mo kung ano? Dinuguan.
<laughs>
<laughs> Mahilig talaga ako dyan, promise.
Mm-mm.
Sa Kalinga naman, alaya.
Alaya.
Alaya, amod piyala.
<laughs> Ang arte, no?
Ah.
Pero ang magkakarhyme.
Pero, pero totoo, di ba?
Alaya. Alaya Modpiala.
Alaya at piliala. Sa Kankanaey,
Sinay. Sinay di naimas ay kanan. Akala ko Sinay ang nagturo sa akin. <laughs> Charot. Oo.
sa Kapampangan naman, ini. Ini ing manyaman kanan.
Mm.
Kanan, kanan.
Kanan.
Oo, ini. Di, di bang ini, ini, or outie? <laughs> Sa Pangasinan, aya.
Aya.
Aya, sumasarap ya kanon yun.
Uy.
Uy.
<laughs> Aya.
<laughs> Aya, sumasarap ya kanon, uy. Oh, aya, eto, ito, ayan. So, alam na natin, ha. Tag, pag tinuro nila or nagtanong sila, daytoy pag nandito, nasa Ilocos ka, daytoy. Tapos pag nasa Pangasinan ka, alin dyan ang gusto mo, aya.
Aya. Oo.
Oh, di ba?
Pagka sa ano naman, nasa Bolinao.
Sa Bolinao, city.
Si- City.
Oh, city. Minsan naman pag tinuro, hindi yan po yun, municipality. <laughs> So,
Oo. <laughs> Saan mo gustong pumunta? Sa Baguio City.
city. <laughs> Ganun.
<laughs> Ganon.
Pero nakakatuwa na nalalaman natin itong mga ganitong mga salita para nang sa gayon, eh, kahit papaano may konti tayong nalalaman kapag pumupunta tayo, kapag nag-uusap na sila, hindi ka nawawala. Kasi minsan, di ba, kapag hindi mo alam talaga yung lengguwahe ng pinupuntahan mong lugar, parang feeling mo left out ka.
Feeling mo ano, pina- ikaw yung pinag-uusapan.
Oo.
Po, kaya maganda talaga yung mga ganito, no? Kahit na yung mga simpleng ano lang, simpleng words, simpleng term, mga ganyan, nalalaman mo para hindi ka talaga maibenta.
Oo. Nalalaman mo.
Malay mo pagpunta mo sa ano, sa Baguio City.
Hindi ka na makauwi.
<laughs>
<laughs> Hindi. Ah, kaya naman, kung ganun din lang na ayaw niyong matuto, huwag kayong sumama. <laughs> Oo, bahay na lang kayo.
Bahay na lang. <laughs> Hindi, joke.
Kung feeling ninyo kayo yung pinag-uusapan, magpatingin ka na. <laughs>
Hindi ah, tanungin mo. <laughs> Ako ba yan?
Ako ba?
<laughs>
<laughs> Sabihin mo kung ako ah. Kasi meron din akong experience sa ganyan. No? Buti na lang, bago ako nagpunta sa ibang bansa, inaral ko muna yung simpleng lengguwahe nila. Kaya alam ko na ako yung pinag-uusapan.
Mm, anong ginawa mo, Miss Bina?
Eh, syempre, kinonfront ko.
Oo.
Hoy, Pilipino ako, ha? <laughs> Ano yon? <laughs> Oo. Why are you talking about me?
Alam mo, alam mo, meron kasi mga ganyan, Miss Bea, no, na kapag ka yung judgment nila sa isang tao, ah, ito hindi ito nakakaintindi ng Ilocano.
Oo. Oo.
Makikita mo kita, mga ganon, pero hindi nila alam, naiintindihan mo.
Oo, dami-dami lang sinasabi pero masakit yon sa part nung nagchismis.
<laughs>
<laughs> Nako, mga ka-M B, ayan.
Oo.